Thank you so much. Pero ang topic natin ngayon, abay,
Mainit-init pa, Attorney Claire.
as in.
At talagang uh, nang, nang i-post to sa ating social, uh, sa ating media page, no, ng D Z X L News, ang dami talagang nagre-react, Attorney Claire, na ating mga netizens.
Mm. Sige.
Oo.
Ano ba yan?
Dahil ito nga ay inihayag, no? Sabi nga po ni uh, Vice President Sara Duterte na huhukayin nito ang labi ni dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos Senior ah, at ipatatapon sa West Philippine Sea.
Ah. Mm.
Inihayag niya yan. At uh, ito nga ang kanyang paghahayag sa pamilya, no, sa Marcos, Attorney Claire.
Okay. So meron tayo? Meron tayo? Wala?
Ah, uh, ha? Kanina during the report, ayun ay uh, nai ano, nai pa, nai-play natin.
Mm. Mm.
Oo. Hindi ko lang sure ngayon sa ating digital.
Mm.
Because kanina may isang political analyst na nagpahayag din sa interview natin dito sa R M N Manila.
Oo, okay, okay.
Oo, yun na si Doctor Froilan Calilong na sinasabi niya na mm, malabong patulan din ito ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Mm.
Okay.
Morning po, Madam Vice President.
Sir Edison.
Uh, ang papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na mailibing si Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Uh, ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat.
Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita. May ibang tao. Hmm. Pero Senator Imee naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yan magsalita. Hindi din yan, ano, hindi siya, uh, she's a, I believe, a sincere person. Saan na tayo? Yes, sir.
Ito naman yan. Unang-una, tanong natin.
Mm-mm.
Okay? Ano ba muna ang karapatan ni V P Sara na gawin yon?
Mm-hmm.
Abogado siya.
Mm-hmm.
She knows the law.
Yun ang alam ko, Attorney Claire.
She knows the law.
<laughs> Alam niya ang batas. Mm.
Ah, uh, nagsasalita ba siya? Actually, tinext yata niya yun eh, sa G C or what.
Mm-hmm.
Nagsasalita ba siya dahil hindi niya alam yung batas? O nagsasalita siya dahil nang aasar siya?
Doon ako sa nang aasar.
Aasar? Pero sana kung mga aasar ka, yun nasa tamang batas.
Yun lang.
<laughs> Diba? Kung mga aasar ka, para hindi ka mapulaan.
Because, sabi mo nga, lawyer.
Lawyer ka eh, diba?
Oo.
Unang-una, um, kailangan ba talagang tanawin ang utang na loob ng mga Marcoses yung pagpapalibing sa libingan ng mga bayani?
I allowed the burial of Marcos because it is the law. He was a soldier. He said that he was not a hero. Fine. I admit it. At this time, I'm not privy to any of the medals there, or I have not seen it. But he was a hero. And even if he just fired one shot against a Japanese, as a soldier, he is qualified. He is not a hero, fine. But he was a president, and nobody can deny that. It does not mean uh, the following uh, are eligible <laughs> to be buried there. Presidents, except those who are accused of des- being a despot somewhere in their... Wala, president. Kaya ako, mamatay bukas. Baski ayaw ninyo lahat dito, but ay, ako, ako. Abi, uh, twenty-four hours, burn me sa crematory.
Sa, sa ating nakaugalian, Attorney Claire, sa bilang Pilipino, meron kasi tayong kahit papano yung utang na loob eh.
Mm. Mm, dahil, dahil si ano lang,
Si Pang, dating Pangulong Duterte lamang ang administrasyon.
oo, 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 dahil si dating Pangulong Duterte lang ang pumayag na ipalibing.
Yes, Attorney Claire.
Pero, ang tanong naman dito,
Mm.
yung ba'y ayon lang sa kagustuhan niya? Kahit labag sa batas?
Mm-hmm.
Hindi naman eh. Diba? Ang sabi nga ni dating Pangulong Duterte, ako'y sumusunod lang sa batas.
Mm-hmm.
Kasi ang pag ikaw ay naging presidente ng Pilipinas, uh, ano kay, uh, qualified ka na ilibing.
Pangulo. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ilibing. Sa libingan ng mga.
Diba?
Mm-mm.
So, ang sabi naman ni Pangulong, dating Pangulong Duterte, eh di sana binago niyo yung batas kung ayaw niyo malibing si, uh, si Apo Lakay, si Senior, sa libingan ng mga bayani.
Mm-mm. Senior. Senior. Mm-hmm.
So, in other words, ah, uh, hindi naman ito dahil lang sa kagustuhan.
Mm-mm.
At uh, i-analyze ko lang ha. Kasi, kung nagkataon, sino ba, sino ba pinalitan niya? Si PNoy, di ba? Okay.
Pinoy.
So, si PNoy, wala na siguro nag-push.
Mm-hmm. Wala.
Libing, di ba?
Mm-mm.
Kasi, uh, siguro in-expect nila, hindi, hindi, walang aasahan kay PNoy. Pero kung may nag-push at inakyat siya sa Supreme Court, mangyayari at mangyayari.
Mm-hmm. Pwede rin, attorney, mangyari. Mangyayari. Mm-mm.
Di ba?
Okay. Mm-mm.
So, kaya para sabihin na dapat tanawin niyo ng utang na loob, okay. So, pag tinanaw ng utang na loob, ano, kahit gumawa na ng mali, kahit nag-ubos na ng confidential funds, okay lang. Tanong lang natin ha, ilang. So, pagka ba, umutang na loob, dapat kung may mali kang gagawin.
Mm-mm.
Kasi kitang-kita naman sa house.
Attorney, excuse po. Medyo paki-cover niyo lang po yung camera niyong konti. Yan.
Tada!
Wow! Marian Rivera! <laughs>
Nainsulto naman yun, partner.
Oh, may ano ka ba dyan? Labo-labo. <laughs>
Ah, wait lang. Inisip ko kung sino. Inisip ko pa kung sino.
Ano sila? <laughs> Attorney.
Sep, sep.
<laughs> Pwede na yon, Marian Rivera.
Eh, magagalit siya, partner.
<laughs>
Baka hindi niya tanggapin. My goodness, ang layo.
Ano? Ano yung kaya, di ba?
Ah, di ba?
So, attorney, tuloy nga.
Yan.
Utang na loob ba? Yun.
Oo, da- dapat bang tumanaw ng utang loob? Okay, siguro kasi nabuksan yung issue.
Mm-hmm.
Diba? Nabuksan yung issue para mapalibing doon.
Oo.
Pero ang tanong ko, kung man nagawan mo ng paraan na maipush yung issue,
Mm. May, mm-hmm.
magpipikit mata na lang ba ang Pangulo, yung mga, yung mga ibang mga tao, diba?
Mm-hmm.
The likes of, the likes of Senator Risa, magbubulag-bulagan na lang ba sila?
Mm-hmm.
Okay? Kasi may utang na loob ka kay, may utang na loob sila kay Pangulong Duterte.
Well, attorney, sabi ko nga po, sa realidad na nangyayari sa atin sa politika, sa, sa buhay natin mga Filipino, may ganun talaga eh.
Mm. May ganon, di ba? Pero tama ba? Ang tanong natin is tama ba? O hindi, wag, wag tayo sa reality.
Sa isang, okay, sa isang banda, pag may ginagawang hindi maganda, kahit na may utang na loob ka, hindi mo dapat gamitin yung utang na loob para lang mapagtakpan yung kanyang mali.
Tama ba? Oo. At kung totoong magkaibigan kayo, di ba mas magandang tapikin ka?
Itatama mo. Oo, itatama mo yung, oo.
Para, eh, yan. Okay. Natatandaan mo mga, kaya sabi ko nga, okay lang na nabuksan ang issue na to because of Pangulong Duterte.
Mm-hmm.
Pero partner, sabi ko nga kung may gumawa ng iba nito sa panahon ni PNoy, mananalo pa rin malamang. Yung pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos.
Mm-hmm. Okay. Senior, oo, oo.
Kasi meron ng Supreme Court decision dito, partner.
Decision. Mm-hmm.
Okay?
Mm.
Nine ang bumoto, five ang nag-ayaw.
Ayaw, oo.
So majority yun eh.
Kaya lang, attorney, sa panahon nga kasi ni Duterte, Na ilibing, di ba?
Pero mayroong Supreme, Supreme Court decision, may humarang eh.
Court decision. Oo. So ngayon, ito yung gina- ginawang uh, salita o pangungusap ni Vice President Sara Duterte.
Mm. Mm. Kaya, pero, okay. Ano naman nga yung karapatan mo? Nagsalita yung Supreme Court na may karapatan yung mga Marcoses na ilibing yung tatay nila doon.
Mm-hmm.
O, ano na ngayon ang karapatan mo para hukayin yan at dalhin mo sa W P S?
Mm-hmm.
Alam ko naman, partner, na ito ay exage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba?
Yung bugso ba ito ng damdamin?
Ang gusto, tingin ko, ang gustong iparating dito ni V P Sara, tumanaw kayo ng utang na loob.
At tumahimik kayo.
Oo.
Wag ako.
Yes.
Wag ako.
Yes.
Diba? Ganun, Attorney Claire. Kasi itong mga nagdaang araw, puro ang mga balita yung sa funds eh, ng Office of the Vice President, sa DepEd.
Eh kasi may nakikita eh.
Eh, yun nga, Attorney Claire.
Ah, siguro, inisip lang nila, ba't ako lang? Ang dami-dami namin. Ah, kayo din naman eh. May ganon, di ba?
Mm-mm-mm.
Tawag nga sa inyo, Lacoste.
Oo.
<laughs> Eh, ba't ako lang? Di ba?
Iyon, Attorney Claire, eh, ang lumalabas eh. Oo, oo, oo.
Mm. Yun yun, di ba? Ba't ako lang? Ba't ako pinag-iinitan nyo? Eh, ang dami-dami natin gumagawa ng kabalastugan dito.
Eh, nangyari sa, sa, sa ugali at sa ikinikilos ni Vice President Sara Duterte, pumapatol eh.
Pumapatol si Sara.
Oh, ngayon, nag, nagbibigay siya ng mga salitang ganyan sa in, in, in sa media, sa publiko, sa mga kababayan natin, hindi ba?
Ito kasi, ito, ito eh, mga kakli, mga kayubi, eh, tignan nyo lang to ha, kasi pwedeng mali yung aking nakikita, di ba?
Mm.
Ito kasi ang napapansin ko kay V P Sara.
Mm-hmm.
Kapag kami matinding, may matinding issue na pinupukol sa kanila, the following day, gagawa siya ng kwento.
Mm.
Para yun ang pag-usapan.
Okay.
Tignan nyo.
Mm-mm-mm.
Kahapon, ang usap-usapan, partner, ang init, eh tungkol doon sa sixteen million na pinap safe houses, renta.
Mm-hmm. Safe houses. O tama yun, nabalita ngayon sa R M N News.
Diba? Parang yung isa ninety days, ninety, ninety million, ah, tama ba? ninety thousand a day.
Per per day, Attorney Claire.
Oh.
Mm-mm-mm.
Tapos, ang, ayokong gamitin yung takaw, ah. Ang lalakas kumain ng informants niya.
Mm-hmm.
Kasi magkano? forty million inubos pang kain in eleven days.
Oh, grabe, Attorney Claire.
Ang lakas kumain. Ano bang kinain yan?
Oo. Anong klaseng pagkain?
Caviar?
Oo.
Uh, lobster?
Wow, sarap.
Ay maluho.
Oo. At pera ng bayan.
Bayan.
Mm-hmm.
Diba? So yun yung mga issue kahapon na mainit.
Oo. Mm-mm.
Now, an- paano gagawin para matakpan niya? Pak!
Oo.
Ay, paano ako?
Oo.
Pa-press con ako.
Eto naman ngayon.
Oo, ito ngayon.
Oo.
Ayan. Oh, diba? Itong ginawa ni P B B M.
Mm.
Ito siya. Gusto kong tanggalin yung ulo niya. Inis ako sa kanya. Toxic na.
Correct.
So, okay?
Hindi pa yan. Hindi pa yan, attorney.
Marami.
Sabi pa ni Vice President, ginamit lang siya sa politika para manalo sa nakalipas na eleksyon si Pangulong Bongbong Marcos Junior Isa pa yun.
Mm. Ah. Eh, yun na. Eh, tagal ng issue niyan eh.
Mm-mm.
So, sana nagpa-press con ka to answer yung intriga kahapon.
Mm-hmm.
Eh, binabalik mo yung kwento ng twenty sixteen, twenty twenty-one.
Oo.
Hindi yan, sa atin, partner, hindi siya yung latest eh.
Mm. Aha.
Gawin mo, sagutin mo, ihanda mo yung sarili mo tungkol dun sa di umanong ginamit ng O V P, yung mga certification na militar na hindi naman pala nila ginastusan yun.
Aha. Kaya, attorney, nangyayari, nalilihis, nali, inililihis eh.
Yes.
Para hindi doon tumutok sa pag-question sa pondo.
Yes. Kasi kahapon, hindi talaga makasagot si Michael Poa, si attorney.
Mm. Mm-mm.
Hindi rin makasagot, nagturo na lang din itong si General Mempin.
Mm-mm. Attorney, sabi ni Jemmy Boy by diversion tactics.
Yes.
Thank you, Jemmy.
Ah, diversion.
Oo.
Okay, sabi ko, bakit ganito? Okay, ito ha, example to, partner.
Mm-hmm.
Nung malakas ang issue kay Senator Leila de Lima, acquitted.
Mm-hmm.
So, ang dami nagpunyagi.
Mm-mm-mm.
Hero ang dating. Di ba? Hero ang dating. The following day, or a day, uh, hindi ko matanda kung ilan ha, pero after that, partner, gawa ng issue si V P Sara.
Mm.
Anong issue? Sige, natatandaan mo? Hindi mo matandaan.
Hindi ko maano.
Tatandaan ko yan.
Oo.
Tatakbo ang mag-aama na senador.
Ay, oo. Oo, oo, oo. Tama, Attorney Claire.
Di ba? At ang sabi ng nanay niya, ang tatakbong presidente si Baste.
Former Vice President, former President, oo. Si Baste. Oo.
Ah.
Another issue.
So, anong nangyari? Tabunan.
Mm-hmm.
Issue, tatakbo ba kayo? Tatakbo ba kayo? Ano sabi ng tatay niya?
Oo.
Hindi yan totoo. Hindi na ako, hirap na ako mangampanya pa, tatakbo pa ako. Huwag kayo maniwala kay Sara. Sabi niya, ano? Ni, ni, ni uh, Duterte.
Oo, oo.
Sa, ni Dati Pangulo Duterte. Oh. Another thing. So, di ba ganon?
Mm-hmm.
Para mawala ang utak ng tao sa pinag-uusapang si Leila de Lima, dahil siyempre sino ba ang sangkot dito?
Mm-hmm.
Tatay niya eh.
Tatay niya. Mm.
Tatay niya ang sangkot dun. Di ba? Dahil lumalabas, gawa-gawa yung kwento.
Oo, tama yun.
Planting of evidence ang labas. So, kailangan niya, pang!
Mm-mm.
Oh, another.
Mm-mm.
Partner, Germany.
Mm-hmm.
Journey. Trip to Germany.
Oo.
Tahimik. Bago siya umupo, umu, umu, bago umuwi, pasabog siya.
Mm-hmm.
Sulat siya kay, kay Romel Marbil.
Mm-hmm.
Ang tawag niya, Romel.
Mm-mm.
Ito, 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 ito.
Yung kanyang mga security.
Security. Oh.
Oo.
Mahina kayo, kaya, kaya nga dapat meron pa kayong drone, may bodycam kayo. Ba't wala kayong ganyan?
Mm-mm.
Sabi niya, di ba? Eh di ba sabi na natin, sana yung one hundred twenty-five million mo, pinambili mo na ng bodycam. Total peace and security naman ang pinag-uusapan dun. Uh, peace and order.
Oo. Mm-mm. Kaya kung attorney, sa sitwasyon naman ni Pangulong Marcos Junior, eh, mainam manahimik na lamang.
Hmm. Ako, sa akin, ganito. Okay naman nahimik si ano, P B B M.
Oo.
Huwag niya nang patulan yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero, ang dapat na nag-react doon, si Senator Imee.
O dahil nabanggit din niya eh, sa kanyang...
Sa kanya yung ano message eh. Doon sila nagme-message.
Oo. Oh, may, may G C pala sila, no?
Unang-una, oo, unang-una, Senator Imee, nakita mo na.
Oo. Mm-mm.
Binastos na tatay mo eh.
Mm-mm.
Patay na yun. Tapos paglalaroan niyo pa sa utak, paglalaroan niyo pa yung issue ng tatay mo, eh patay na yan eh.
Eh, may kas-, eh, may kasabihan nga ti Attorney Claire, kapag patay na ang isang tao, kahit anong sama namang ginawa sa'yo niyan, wag mo nang, bigyan mo na ng respeto.
Hmm. Respeto!
Pero sa pagsasalita kanina ni isang tahasang
Diba? Ito? Pambabastos yun, partner. Tapos saan po itatapon mo sa W P S? Bakit?
masakit yun.
Unang-una, kahit hindi mo kayang gawin, dahil katulad ng pinangako ng tatay niya, katulad ng pinangako ng tatay mo, na magje-jet ski para itayo yung bandera doon.
Mm-mm.
Diba? Saan? Sa Ayungin Shoal?
Hindi naman, hindi naman nangyari.
Wala. Bakit? Ano sabi ni? Eh ano? Ay la, salitang politika lang yan eh.
Mm-mm.
Nangangampanya ako eh. Saka may jet ski ako. Ito pa sabi niya. May jet ski ako eh. Pina-check ko eh.
Mm-mm.
Walang parte, walang part, sira eh. O, paano ako makakapunta doon? Eh, hindi ako makakaabot kasi sira yung parte ng jet ski. Diba? So, paano mo dadalhin?
Mm-mm.
Paano mo dadalhin?
Mm-mm.
Magje-jet ski ka rin ba? At bakit W P S?
Oh, pwede na. <laughs>
Bakit W P S?
Pwede sa Manila Bay, <laughs> Attorney Claire.
Oo.
Diba?
Pwede sa Manila Bay. Arkila ka ng ano dyan? Ng, uh, tawag dito, ah, uh,
Kasi mainit na usapin ang West Philippine Sea.
makisakay ka doon sa nagko-cruising.
Oo, oo, oo.
Tapon mo yung kung may abo siya. Diba?
Was, siguro, siguro attorney, na ano na lang, nasa mga kababayan na natin, ano, like ikaw, napakalawak ng pangunawa mo.
Eh, unang-una, partner. Hmm.
Sa atin na lang kung paano natin iniintindi at inuunawa ngayon yung mga nangyayari, di ba? At sa mga binibitawang salita ni uh, Vice President Sara, kung sino ang mas lumalabas na mas maingay, di ba, Attorney Claire?
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun na lang, eh, maging mapag, mapanuri na lamang tayo.
Yes. And, sa akin nga ito, <clears throat> Lumabas kanina yung inis ni V P Sara.
Mm-mm.
Parang, paano ba to? Uh, hindi niya makontain eh.
Oh, for for me kasi, Attorney Claire, if you are a leader, dapat meron kang ano eh, self-control eh.
Self-control.
May, may, kahit nagalit na galit ka na, ano ka pa rin, aba state, statesman ba tawag to, Attorney Claire, no?
Yes, yes.
Oo.
Saka ang dami niya, actually, ang dami niyang words kaninang ginamit. May mga threatening remarks doon, partner.
Mm-mm. Ayun pa, Attorney Claire, paano pala yun?
Threatening remarks yun kay P B B M.
Oho, oo, oo, oo.
Diba? And, partner, wala siyang kinikilalang pangulo. Kinikilala niya lang siya. Siya ang pinakamataas na leader ngayon ng bansa. Dahil sabi niya hanggang number two lang.
Mm-hmm.
Walang number one sa Pilipinas. So, siya yung number two.
Mm-hmm.
So, siya yung dapat ang lumalabas na sinusunod. Dahil siya yung pinakamataas na leader sa mata niya.
Mm-hmm. Oo. Mm-mm-mm.
Hindi ba yung pang B A S T O S, Pangulo?
Oo.
So kahit, alam mo, kahit magkalaban kayo sa politika, respetuhin niyo yung mga posisyon niyo.
Dapat, attorney.
Diba?
Oo.
Eh, hindi ka naman mabubulgar ng ganyan.
Mm-mm.
Hindi ka naman mabubulgar ng ganyan kung wal... Katulad kahapon, partner, yung apat na militar, apat ba yung dumating doon? Basta dalawa, dalawa yata, yung nag-issue ng certification, hindi nila alam na yung certification nila, ginamit ni General Mempin papunta doon sa C O A.
Oo, attorney. Mm-mm. Oho.
Tama ba yun? Hindi ba nakakahiya yun? O V P, ano, no, DepEd yun, partner. DepEd!
Mm-mm.
O, tas nakita mo naman yung, yung sagot ni ano, Attorney Poa. O, kinuha niya lang yun.
Mm-hmm.
Kung tutusin, Attorney Poa, di ba? Dokumento to para panapal mo doon sa A O M ng C O A. Kumbaga patawag to, notice to.
Mm-mm.
Dahil nga may, meron, mali, may kulang kayo sa pag-accounting, pagre-report.
Mm-hmm.
Kukuha ka lang basta-basta kung saan-saan certificate.
Mm-hmm.
Unang-una, ang dapat na ginawa ni Attorney Poa dyan, tanungin mo, saan ginastos yung fifteen million?
Exactly, Attorney Claire.
Sinong gumamit ito at doon tayo hihingi ng certification kung meron man.
Oo, oo, oo.
Saan tanong ko kay Attorney Poa, bakit hindi ka pumunta doon sa gumastos?
Mm-mm.
Bakit ka nang hingi kay General Mempin na tanungin mo yung mga kilala mo? Hingi ka certification tapos pinasok nyo doon, sinalpak nyo lang.
Mm-mm.
O tama ba yan, Attorney Poa? Sa totoo lang, kadisbar-disbar yung ginawa ni Attorney Poa eh.
Sa ano, attorney, ah?
O bakit?
Oo.
That's, a, that's falsification.
Oo. Hindi ka dapat doon.
Diba? Niloloko nyo. Eh, ayoko sabihin niloloko. Okay? Pero, Ang hirap kasi sabihin hindi niloko, partner eh. Kasi sinabi ni Attorney Poa, wala naman siyang alam.
Mhm.
Diba? Tapos sabi niya, ito daw, itong summit na to, eh because nagbigay sila ng info sa ito sa militar para nag-conduct dun sa lugar.
Mhm. Yun, oo, oo.
Sabi niya yon. Ay tinanong siya, sige, ano, ano yung pinurchase nyo na info na binigay nyo dito?
Oo. Mm.
Sabi niya, wala po akong alam. So why do you have to answer na merong purchase info when in fact di mo alam kung may info na pinurchase?
Mhm. Yun.
Hmm. Diba?
Di ba?
Tapos, ang sabi ng mga ng mga A F P uh, officers, may general, may colonel, regular nilang ginagawa yon.
Officers. Mm.
Hindi because may, at wala silang M O A with DepEd.
Yun. Oh, see.
Walang M O A. Kumuha lang talaga ng certificate.
Oo.
Oh, tama ba?
Mhm.
Hindi ba yung falsification of documents?
Mhm.
O tapos, fifteen million yan, partner. Diba, Tony Poa? Oh, kaya ngayon nagsalita si, si V P Sara, pero hindi naman niya sinagot yun.
Mm, mm.
Mm.
Eh, kaya yun nga ngayon, Attorney Claire, yan ang mainit na mga issue. Eh, nakakagulat, no?
Tapos, sasabihin niya pa na ready sila magpa, magpa-detain.
Yung mga <laughs> nagiging pahayag.
In the first place, why do you have to say that?
Mhm.
Kung, to, kung kompleto naman yung magiging papel nyo at sasagot kayo na maayos, di naman kayo madidetain. Eh, ito nga si, si Colonel Marcos eh.
Mhm.
Nakapagsinungaling na nga eh. Humingi siya ng sorry.
Sorry, yes.
Dinetain ba siya? Si Marvin Marcos?
Mm, mm.
Hindi. So if you just tell the truth, may dokumento kayo dyan. Huwag yung galing sa ibang certificate.
Correct. Oo.
Resibo ng iba ginagamit nyo eh.
Mm.
Diba? Bawal yun.
At tapos, Attorney Claire, from every day, may iba-ibang lumalabas na usapin na inilalahad ng Office of the Vice President, si Sara.
Hmm. Yes. N- nagawa kasing nagawa kasing abusuhin ang confidential funds because of the sinasabing joint circular na ito lang ang kailangan, kailangan report niya.
Ayun lang. Oo.
Sino ba gumawa niyan? Si, si Senator Lacson ba isa sa mga gumawa niyan?
Mhm.
Alamin nga natin.
Yan, i-, i-ano natin yung Attorney Claire.
Meron ako ibang vlog tungkol kay Senator Lacson.
Kaya ngayon, <laughs> kaya nga Attorney Claire, hindi po pwedeng <laughs> abangan namin yan, ha.
Susunod na mga araw.
Hanggang sa Monday.
Hanggang, ay, ikaw pala mauna, ikaw pala mauna.
O, sa ngalan po ni Radyoman Rod Marcelino, ako po si Radyoman Jenny Pahilanga. Salamat po.
Yes, hanggang sa Lunes, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan inyong karapatan.
Hanggang sa Lunes, dito pa rin po sa programang Batas.
Usapang Batas.
Iyong napakinggan ang isa na namang edisyon.